Ang forty pesos na bigas maaari na pong mabili sa ilan pong mga pamilihan at maging sa ilang pong istasyon ng L R T at M R T. Good news po yan. Alamin po natin kung saan po nga mga maaari pang bilhin yan mula sa report ni Bombo Bea Piniza.
Inaasahan na na makakabili ang publiko ng forty pesos na halaga ng bigas sa ilang mga pamilihan dito sa Metro Manila at ilang estasyon sa M R T at L R T simula bukas, December five. Sa isang pulong balitaan kanina ay inanunsyo ng Department of Agriculture na maaari na makabili ang mga konsumer ng forty pesos na bigas sa pamamagitan ng Kadiwa ng Pangulo Kiosk, lalo na sa mga pangunahing bilihan at sa dalawang estasyon ng Light Rail Transit at Metro Rail Transit. Ani D A Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara, patuloy ang ginagawa nilang koordinasyon sa mga public markets gaya ng Kamuning Market, Malabon Central Market, New Las Piñas City Public Market, Pasay City Public Market, Balintawak Market, Cartimar Market at ilan pang pamilihan para makapaglagay ang ahensya ng mga karagdagan pang stall. Ito din anya ay batay sa naging direktiba ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na mas palawigin na ang pagtatalaga ng mga stalls ng Kadiwa sa mga pampublikong pamilihan para sa benepisyo ng merkado. Samantala, binabalak naman ng ahensya na mas palawigin din ang programang ito sa ibang bahagi pa ng bansa, lalo na sa mga probinsya kung saan mataas ang presyo ng bigas sa ngayon.
So gusto po namin iparating sa inyo on behalf of the Department of Agriculture na simula po bukas, uh, tayo po ay maglalagay na po ng uh, Kadiwa ng Pangulo kiosk, rice kiosk sa mga piling palengke uh, nationwide and uh, region-wide. Dito sa N C R, kasama po ang dalawang istasyon ng M R T at L R T. Um, kung saan po may mabibili po tayo ditong Rice for All na nagkakahalaga po ng forty pesos per kilo.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!